Magpahanggang ngayon kahit sobrang lawak na ng teknolohiya ay wala pa ring nakakaalam kung tayo lang ba ang nilalang na nabubuhay sa buong kalawakan. Sa tingin nyo ba sa trilyong-trilyong planeta sa kalawakan ay ang mundong tinatapakan lang natin ang may natatanging may buhay? Maraming teorya ang nagsasabing hindi lang tayo ang nabubuhay, hindi lang natin sila mapuntahan dahil sa layo o lawak ng ating misteryong kalawakan. Sa mga tao ang tawag natin sa mga taga-ibang planeta ay alien. Ito ay may malaking ulo, malaki ang mata. Ito ang ating paniniwala sa nabubuhay sa ibang planeta. Sa nakalipas na taon, buwan, araw ay marami na ibabalita na may lumilipad na UFO sa ating kalangitan. Ang mga UFO ay pinaniniwalaan na may sakay itong alien o galing sa ibang planeta. Ngunit pag sinabing UFO hindi ang ibig sabihin alien agad ang sakay nito. Ang ibig sabihin ng UFO ay unidentified flying object o hindi makilala ang bagay na lumilipad na ito.
Dude, they're on, bro. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude.
That's unreal. I've never seen anything like it. What are they?
A family in Las Vegas insisting something is out there.
Alam ko alam narinig nyo na ang lugar na Area 51 matatagpuan sa Nevada, USA. Maraming nagsasabi na may mga alien at UFO na itinatago dito. May mga teoryang na nagsasabi na may mga makabagong teknolohiya na hindi pa panahon para makita ito ng mga tao, ngunit ang mga kwento-kwentong ito ay walang pangmatibay na ebidensya. Dahil sa sobrang layo at delikado ang ating kalawakan kaya hindi natin mapuntahan ang ibang planeta. Alam nyo ba para makapunta tayo sa Pluto ay aabutin ng 9 hanggang 12 taon at para naman tayo ay makalabas sa ating Milky Way o galaxy ay aabutin ng 100,000 light years. Pag tayo ay kasing bilis ng liwanag para sa isang light year ay aabutin na ng humigit 10 taon. Para naman tayo ay makapunta sa kaduluduluhan ng universe ay aabutin na ng 225 trilyon. Hindi pa dyan matatapos dahil ang universe ay nag-e-expand o lumalawak pa magpasa hanggang ngayon, kaya napaka-impossible sa mga tao mapuntahan ang ganto kalalayong distansya. Sa aking palagay ay mayroon talaga nabubuhay sa ibang planeta dahil sa sobrang laki at misteryong dala nito, ngunit hindi ito ang itsurang may malaki ang ulo at malaki ang mata. Sa aking palagay hindi natin sila kahugis o hindi hugis tao. Ibang-iba ang itsura nila sa atin, maaring sila ay mas malaki o maliit ngunit hindi natin sila kahugis.
Ayon sa pag-aaral, halos 40 bilyon na planeta sa ating galaxy ang posibleng may buhay. Ito ang mga planeta na sa tingin ng mga scientist ay may posibleng may buhay. Ito ang Kepler 22b na may layong 644 light years. Ito ay mas malaki ng 2.4 diameter sa ating planeta. Ang planetang ito ay nadiskubre noong December 5, 2011. Ayon sa mga scientist, may posibleng buhay na mabubuo dito dahil ito ay napapalibutan ng tubig at maraming grupo ng species ang pwedeng mabuhay sa ganitong planeta, at ang temperatura ng planetang ito ay 60 degree Fahrenheit o 15.5 Celsius, para lang itong normal na temperatura sa Baguio, kaya isa ito sa listahan ng mga habitable planet. Ang habitable planet ay planetang kayang bumuo ng buhay tulad ng ating planeta. Sa tingin nyo mayroon kayang buhay na makikita dito? Ito ay nadiskubre noong April 17, 2014, na may layong 577.7 light years. Isa rin ito sa may posibleng may buhay ayon sa mga eksperto dahil ito rin ay may tubig at lupa, kaya rin itong suportahan ang mga puno at halaman, ngunit ang posibleng kulay raw ng mga ito ay pula. Ang planetang ito ay mayroong carbon dioxide, oxygen, water vapor, kaya posibleng mayroong buhay ang pwede na manirahan dito. Ang gravity dito ay kaparehong-pareho sa ating planeta. Kaya sa tingin nyo mayroon kaya dito na namumuhay? Ngayong 2023 nadiskubre ang planetang ito. Ayon sa NASA, ito ay katulad ng ating planeta, ito ay may layong 100 light years mula sa ating mundo, ayon sa pag-aaral ng mga eksperto. Ang planetang ito rin ay may tubig mababatong lugas na halos tulad ng ating mundo. Ang hugis rin ito ay halos kasing lang rin ng ating planeta, kaya ang daming eksperto ang naniniwala na mayroong nabubuhay na mga nilalang dito. Sa inyong palagay, mayroon ba ditong nilalang na ating matagal na tinatanong sa ating mundo? Ilang dekada na pinag-aaralan ng mga eksperto ang planetang Mars dahil ito ay posible raw nating lipatang planeta kung ang planetang Earth ay tatamaan ng isang malaking asteroid. Sa kanilang misyon ang NASA ay may pinadalang robot sa kalupaan ng planetang Mars, upang libutin ang planetang Mars at maghanap ng posibleng buhay dito. Ngunit sa ilang taong pag-iikot ng robot na ito ay wala man lang silang nakitang buhay o kakaiba. Marami ang nagsasabi na ang NASA ay isang malaking panlilinlang sa mga tao. Ang mga litrato na kanilang pinadala daw ay dito rin sa Earth, gagawin lang raw ito ng NASA para sa pera, katulad ng Apollo 11 moon landing na marami ang nagsabi ito raw ay sa studio lang kinuha.
Hippity hoppity, hippity hoppity, hippity hopping over hill and dale. Da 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 da. Hippity hopping all.
Sa tingin nyo tama ba ang mga impormasyon na ibinibigay ng NASA sa mga tao?
Ang sagot ay wala pa ring nakakaalam. Patuloy pa rin ang misteryo ng kalawakan at ang mga eksperto ay tuloy pa rin sa paghahanap ng posibleng may buhay sa ating kalawakan upang matapos na ang tanong na pinakahinahantay ng lahat. Ngunit handa ba ang mga tao na makaharap ang mga taga-ibang planeta? Hindi ba nanakit ang mga ito? Ang misteryo ay marami pang dadaan na dekada, ating abangan ang sagot o may sagot nga ba sa tanong na ito.